Eto na naman po, pinakasikat na channel atin din to. Araling Pinoy, pasok na sa pinto. Lahat ng matutunan ay malaginto. Sari-saring bagay ba naman kasi ang nais mong malaman dito masaksi. Lahat ay importante, di maitabi. Balita pang umaga sa iyong gabi.
Kung bago po kayo sa ating channel, maaari lang pong i-click ang subscribe at ang bell para ma-notify kayo sa tuwing meron tayong mga bagong video.
Araling Pilipino, malupit yan.
At paalala po lamang, ang basa ng ating kapalaran ay maaring tumukoy sa iyo.
Kapalaran mo dito nakadik.
Maaari ring tumukoy sa ibang tao na kapareho mo ng sign.
Lahat ng paborito. Una,
Kaya gawing gabay o libangan lamang.
pagpapalit, makinig na at da
Ang ating horoscope reading ay for entertainment purposes only.
ng tarot, o baka naman laman ng iyong horoscope.
Aries,
Mas confident ang mga Aries sa araw na ito dahil malakas ang impluwensya ngayon ng araw sa iyong sektor. At ito rin ang enerhiya na magdulot sa iyo na ngayong araw, Aries, ay mas mahilig kang ibahagi sa ibang tao ang iyong pagmamahal at ang iyong concern. Mahilig ka ring magbigay ng atensyon sa iyong pamilya at sa kung anuman ang mga nagaganap sa tahanan. Ngayong araw, maganda ang sense of purpose ng mga Aries. Sa araw na ito rin, magkakaroon ka ng karagdagang motibasyon pagdating sa iyong mga ginagawa at lalong-lalo pagdating sa mga bagay na makatulong sa iyong maabot ang iyong mga layunin. Ngayong araw, magaganda ang iyong mga pananaw pagdating sa isyong pera at sa iyong mga pag-aari, pati na rin sa negosyo. At ngayong araw rin, ang focus mo rin ay mapunta rin sa iyong trabaho, sa pera, at maging praktikal ang mga Aries sa araw na ito. At ngayong araw, ikaw rin ay magkakaroon ng magandang panahon, magandang oras para makapagmuni-muni, maging realistic ka sa iyong mga impluwensya sa ibang tao at kung ano rin ang impluwensya nila sa iyo, lalong-lalo pagdating sa iyong pera, sa trabaho mo, sa pangangailangan ng pamilya. At sa araw na ito, ikaw rin ay mas mapansin pagdating sa iyong talento at sa iyong lakas. At ngayong araw, maayos naman ang takbo ngayon ng iyong pera kumpara kahapon. Ang kailangan bantayan sa araw na ito ay ang pag-ibig. Merong mga hindi pagkakaunawaan ngayong araw, kaya mahalaga na linawin ang iyong mga pakahulugan at yung mga interpretasyon ng ibang tao. At sa araw na ito, maayos naman ang iyong enerhiya, maayos ngayon ang iyong pangangatawan. At ngayong araw, ikaw ay mas compatible sa mga Aquarius. Ang iyong lucky color ay brown at ang lucky numbers mo ay seven, eleven, fourteen, twenty-eight, thirty-nine at forty-four.
Malakas ang impluwensya ngayon ng Mars sa iyong sektor, Taurus, at ito ang enerhiya na magdulot sa iyo ngayong araw na mas maging malawak ang iyong mga pananaw. At ang focus mo sa araw na ito ay sa kung paano mo masuportahan ang iyong pamilya. Maganda ngayon ang energy ng mga Taurus. Positibo rin ang iyong mga experiences sa araw na ito at maging maayos ang iyong mga connection sa ibang tao, sa kapatid mo, sa mga kapitbahay at sa iyong komunidad. At ngayong araw, ang mga Taurus ay mas maging independent, hindi kayo masyadong umaasa sa ibang tao ngayon. Nagkakaroon kayo ng karagdagang kumpiyansa sa sarili para kayo ay matuto at i-improve ang inyong mga plano at ang inyong trabaho. Maganda rin ang personality ng mga Taurus sa araw na ito at makahanap kayo ng mga pamamaraan kung saan malaya ninyong ipahayag ang inyong sarili na magustuhan naman ng ibang tao. Marami kayong madiskubre ngayong araw at mabalanse ninyo ang inyong oras. At ngayong araw rin mabigyan ninyo ng atensyon ang inyong mga kaibigan at ang inyong partnership. At sa araw na ito, magaling ang mga Taurus sa paghanap ng mga impormasyon, ma-enjoy ninyo ang inyong sarili. Mamayang hapon, ang moon ay papasok sa iyong intimacy sector. Kaya pagdating na sa bandang hapon, ay lalo kang maging seryoso pagdating sa iyong mga koneksyon sa mga mahal mo sa buhay. At magkaroon ka rin ng karagdagang pagmamahal sa iyong pamilya. Medyo adventurous ang mga Taurus sa araw na ito, pero napakalakas ng inspirasyon ngayong araw para ikaw ay galingan ang iyong mga ginagawa para makadala ka ng pera, makatulong ka sa pangangailangan ng pamilya. Ang pera sa araw na ito hindi masyadong malakas kaya kailangan mong bantayan ang iyong budget, ang iyong mga responsibilidad. Mataas ang iyong energy sa araw na ito kaya very active ang mga Taurus ngayong araw at maayos rin ngayong araw ang iyong pag-ibig, merong pagkaunawaan, maayos na pag-uusap ngayon sa pamilya at kung ikaw ay single na Taurus ngayong araw, lalo kang ganahan ngayon na mag-explore at hanapin ang tao na maging parte ng buhay mo o kaya maging kabiyak ng iyong puso. Maganda ngayon ang mood ng mga Taurus. At sa araw na ito, ikaw ay mas compatible sa mga Virgo. Ang iyong lucky color ay orange at ang lucky numbers mo ay seven, thirteen, seventeen, twenty, thirty-seven at forty-four. Medyo merong kalituhan ang mga sirkumstansya ngayon ng mga Gemini, lalo na sa pakikipagkonekta sa ibang tao o kaya sa pagtanggap ng mga nagbabagong plano. Ngayong araw, malakas ang impluwensya ng moon sa iyong sektor, kaya medyo intense ang mga Gemini sa araw na ito, pero pribado ang inyong mga emosyon at ang inyong mga plano. At ngayong araw, meron ring impluwensya ang enerhiya ng Mars, nakakaapekto ito sa iyong mga pangarap at pati na rin sa iyong subconscious ngayong araw.
Lalo ka na magpursige pagdating sa iyong mga pangarap at plano para sa iyong mga mahal sa buhay. Mas empowered ang mga Gemini sa araw na ito, lalo na sa pag-handle ninyo ng inyong mga responsibilidad. At ngayong araw, motivated rin kayo na mag-improve ang inyong mga ginagawa, ang inyong hanap buhay, at merong ibang mga Gemini ngayong araw gustong magsimula ng negosyo. Maging practical kayo sa araw na ito kasi hinahanap ninyo ang mga solusyon sa mga problema ng pamilya. At sa araw na ito, mas maging seryoso ang mga Gemini pagdating sa pananalapi, lalong-lalo na sa inyong mga pangmatagalang plano sa inyong trabaho at sa inyong goals. At ngayong araw, balanse naman ang inyong approach at pakikitungo sa ibang tao. Mas ma-appreciate ng mga tao ngayon ang pakikitungo ng mga Gemini at ready rin kayo sa araw na ito na makipagsunduan, makipag-collaborate sa ibang tao para lalo kayong magtagumpay at meron rin kayong matutunan. Maayos ngayon ang takbo ng pananalapi kumpara kahapon at sa araw na ito yung pag-ibig katamtaman lamang. Merong mga nag-aargumento na mga magkarelasyon na Gemini, meron namang iba na talagang nagpapatuloy dahil sa kanilang pasensya ay patuloy na lumalago ang kanilang pagsasama. Ang mood ngayong araw ng mga Gemini katamtaman lang din. So merong iba madaling masaktan, so very happy pero very sad rin paminsan-minsan. Kaya kailangan lang balansehin ang mood ngayon. At ang energy ng mga Gemini sa araw na ito medyo mababa. Kaya hanapin ang tamang pahinga kung meron kayong chance na makapagpahinga kayo. At sa araw na ito, ikaw ay mas compatible sa mga Aries. Ang iyong lucky color ay pink at ang lucky numbers mo ay five, eleven, fourteen, twenty-two, twenty-nine at thirty-five. Mas sociable naman ang mga Cancer sa araw na ito dahil sa impluwensya ngayon ng buwan sa iyong one-to-one connections. At ngayong araw, mas maganda ang effort ng mga Cancer na kayo ay makakilala ng bagong tao, meron kayong mga contacts o kaya ma-reconnect kayo sa mga dati ninyong kaibigan, dating kakilala na maaring makatulong sa inyong magdala ng karagdagang pera. Sa araw na ito, ang moon ay merong koneksyon sa enerhiya ng Mars, kaya ito ay magdadala ng karagdagang energy at excitement sa iyong friendships, sa mga kagrupo mo, sa mga kapitbahay. Meron ring mga get-together sa araw na ito at meron ring mga bagong kakilala ngayong araw na maaring magkaroon ng magandang impluwensya sa buhay mo at meron itong magandang role sa iyong future. Ang pera sa araw na ito, Cancer, kailangan pag-ingatan kasi katamtaman lang, pero maganda ngayon ang pag-ibig, maganda rin ang iyong enerhiya ngayong araw, aktibo ka, ang pag-ibig naman ay maramdaman mo ang suporta ng ibang tao. Maganda ngayon ang mga imahinasyon ng mga Cancer, practical rin kayo sa araw na ito, Nagkakaroon kayo ng karagdagang inspirasyon patungo sa pag-abot ng inyong mga plano at sa inyong mga pangarap. Mas dedicated rin kayo ngayong araw, napakataas ng inyong motibasyon na siyang nagtutulak sa inyo na galingan pa ang inyong mga ginagawa. At sa araw na ito, magaganda rin ang mga ideya at advice na iyong makuha sa ibang tao. Maganda ang compassion ng mga Cancer sa araw na ito. Yung iba naman, kahit na merong mga pinagdadaanan rin, ay gusto na tumulong at marami sa mga Cancer ngayong araw ay nagpapatawad para magkaroon ng healing ang mga problema sa isang relasyon. At sa araw na ito, Cancer, ikaw ay mas compatible sa mga Taurus. Ang iyong lucky color ay gold at ang lucky numbers mo ay four, eleven, twenty-three, twenty-six, thirty-nine at forty. Ang focus ng mga Leo sa araw na ito ay nasa kanilang career. Maganda ngayon ang paninindigan ng mga Leo. Mas wise kayo pero hahanapin nyo rin sa araw na ito ang kapayapaan. Maganda ang inyong plano at ngayong araw na e-enjoy ninyo ang inyong oras at nasisave ninyo ng maayos ang inyong enerhiya. Maganda ang interest ninyo para sa mga gusto ninyong maabot sa buhay at ang inyong connection sa ibang tao. Maayos rin ang iyong satisfaction sa araw na ito. Merong mga Leo ngayong araw na maaring magsabi ng kanilang mga sikreto sa kanilang mga kaibigan, lalo pa na yung ibang mga Leo sa araw na ito ay medyo emosyonal at ngayong araw rin ay hinahanap ng mga Leo ang kooperasyon ng ibang tao. Marami naman kayong ma-accomplish sa araw na ito, marami kayong matapos na trabaho, maganda ang inyong mga ambisyon at determinasyon sa araw na ito. Ngayong araw, ikaw ay stimulated dahil sa enerhiya ng moon, kaya sa araw na ito, mahilig kang mag-isip sa iyong mga routine, sa mga responsibilidad mo, at ngayong araw, malakas ang iyong koneksyon sa iyong mga pangmatagalang ambisyon. At merong mga ideal opportunity para sa iyo ngayong araw na ipakita ang iyong galing at magpabida rin sa mga tao na maaring makatulong sa iyo. Marami ka kasing madiskubre ngayong araw, lalong-lalo na pagdating sa iyong talento. At sa araw na ito, ma-realize mo kung ano ba yung mga hadlang para ikaw ay makapag-advance sa iyong career at sa iyong trabaho. Ngayong araw, ang pera ay maayos para sa iyo, Leo. Maganda naman ang iyong pag-ibig sa araw na ito. Maramdaman mo naman yung concern ng mga taong nakapalibot sa iyo at ikaw naman ngayong araw ay natutugunan ang iyong mga responsibilidad sa mga mahal mo. Maganda rin ang iyong energy sa araw na ito at maayos ang iyong mood. At ngayong araw, ikaw ay mas compatible sa mga Aries. Ang iyong lucky color ay purple at ang lucky numbers mo ay four, eight, thirteen, thirty, thirty-two at thirty-five. Maraming mga hadlang, limitasyon, restriction sa araw na ito para sa iyo, Virgo. Kaya ngayong araw, marami rin kayong katanungan kung paano ninyo yakapin ang mga pagbabago at ang mga adjustment na kailangan gawin. Mahilig ang mga Virgo sa araw na ito na i-explore anuman ang adventure, anuman yung mga bago sa inyo. At ngayong araw, malakas ang impluwensya ng Moon at Mars. Ito ang dalawang enerhiya na maghahanda sa iyo sa experience ng kalayaan na hinahanap mo na medyo matagal na. At sa araw na ito, makapagpahinga ka. Ang pera ngayong araw ay napakababa, kaya kailangan mong maging maingat sa iyong mga gastos, sa mga bayarin. Ang pag-ibig naman sa araw na ito hindi rin masyadong maganda. Merong mga hindi nagkakaunawaan ngayon, merong mga alitan at mga argumento dahil sa problema sa pera. At sa araw na ito, ang mga Virgo, maging responsable naman kayo, nagkakaroon kayo ng karagdagang kumpiyansa sa sarili pagdating sa inyong talento. Hahanapin ninyo ngayong araw ang kapayapaan at ang panahon kung saan kayo ay mag-shine. At sa araw na ito, meron ring mga kaibigan ang mga Virgo na mas sincere sa iyo ngayong araw at concerned sa iyong pangangailangan, lalo na sa iyong mga pag-aari. At sa araw na ito, marami naman kayong maitulong sa ibang tao, kaya lamang pagdating na sa bandang hapon, hahanapin mo, Virgo, ang iyong mga mahal sa buhay, ang mga suporta at kalinga ng mga mahal mo, ng iyong pamilya, at maaari rin na kailangan mong magpahinga para masentro mo ang iyong sarili. At sa araw na ito, ikaw ay mas compatible sa mga Taurus. Ang iyong lucky color ay black at ang lucky numbers mo ay seven, seventeen, twenty-four, thirty-three, thirty-nine at forty-two. Malakas ang impluwensya ngayon ng buwan sa iyong sektor ng tahanan at pundasyon ng iyong mga emosyon, Libra. At sa araw na ito, merong impluwensya ang enerhiya ng Mars na magdulot sa iyo na medyo pribado ang mga plano at pag-iisip at emosyon ng mga Libra sa araw na ito. At ngayong araw, kahit na ikaw ay nakikipagdiskusyon ka naman sa mga mahal mo sa buhay, sa araw na ito, mas hinahanap mo ang iyong kapayapaan. Kaya hindi ka mapagpatol sa araw na ito sa mga komprontasyon at sa kung anuman yung issue ng ibang tao. At ngayong araw, ang focus ng mga Libra ay sa improvement ng inyong lifestyle ng pang-araw-araw ninyong ginagawa. Nakakaroon ka ng kumpiyansa sa sarili ngayong araw, marami kang matapos at mataas ang iyong motibasyon sa araw na ito. Mas empowered ka ngayong araw pagdating sa mga isyong pera, mapagkukunan, sa talento mo, sa negosyo, lalong-lalo na pagdating sa bandang tanghali at hapon. At magkakaroon ka ng malakas na sense of practicality. Ngayong araw, mas titingnan mo, susundin mo kung ano ang sa tingin mo ang tama. At ang maganda sa araw na ito, malakas ang pang-akit ngayon ng mga Libra. Kaya maraming makipagsunduan sa iyo, makipag-collaborate, at ngayong araw marami rin ang mas magkagusto sa mga Libra. Malakas kasi ang iyong pang-akit ngayon na yung mga tao ay mabilis na sumang-ayon sa kung anuman ang iyong mga gusto at makinig sa kung anuman ang iyong mga pananaw. Maganda ang iyong energy sa araw na ito, pero ang pera ngayon ay kailangan bantayan, napakahina ng pasok ng pera. At ngayong araw, ikaw ay mas compatible sa mga Sagittarius. Ang iyong lucky color ay orange at ang lucky numbers mo ay one, nineteen, twenty-one, twenty-four, thirty-four at forty. Hinay-hinay sa iyong mga komunikasyon sa araw na ito, Scorpio, kasi merong malakas na impluwensya ngayon ang buwan sa iyong mga komunikasyon. At ngayong araw, ang iyong effort na i-address ang mga problema sa araw na ito at hanapan ng solusyon ay makatulong sa iyo ngayong araw na lalo kang maunawaan ng ibang tao. Meron kasing mga tao na hindi ka maunawaan o kaya ayaw ka lang unawain sa araw na ito. At kailangan ang pasensya ngayon, lalong-lalo sa iyong mga komunikasyon. Madaling mapagod ang mga Scorpio sa araw na ito at ang pera ngayong araw ay kailangang balansehin. Medyo hindi masyadong maganda ang pananalapi, pero ang pag-ibig sa araw na ito ay maayos. At ano man ang mga problema ngayon sa pag-ibig ay maplansya rin, lalong-lalo pagdating sa bandang hapon. Malakas ang kumpiyansa sa sarili ng mga Scorpio. Ito ang dalang enerhiya ng buwan na magkaroon ka ng motibasyon ngayong araw. At sa araw na ito, gusto mo rin na magkaroon ka ng mga magagandang imahinasyon, kaya maging mas creative ang mga Scorpio ngayon. Ngayong araw rin, magkaroon kayo ng mga magagandang pamamaraan para ma-promote ang inyong talento, maganda ang inyong reputasyon, mas maging inspirado ka. At sa araw na ito rin, ang moon ang magdulot rin sa iyo na mabilis ngayon ang mga pag-unawa ng mga Scorpio. Maganda ang inyong mga kutob sa araw na ito, kaya gamitin mo ito, lalong-lalo na kung ikaw ay gagawa ng mga desisyon ngayong araw. Stable naman ang mga pagsasama sa araw na ito. At ngayong araw, ikaw ay mas compatible sa mga Capricorn. Ang iyong lucky color ay green at ang lucky numbers mo ay seven, nine, twelve, twenty-five, twenty-nine, at forty. Ang focus ng mga Sagittarius sa araw na ito ay nasa kanilang pera, lalong-lalo ang inyong sweldo at pag-aari, ang income ninyo. Ngayong araw, malakas ang impluwensya ng buwan kasama ang enerhiya ng Mars. Makakaapekto ito sa iyong effort at sa iyong atensyon, kaya kailangan mong maging maingat sa iyong mga approach ngayong araw. Meron kasing mga tao ngayon, Sagittarius, na hindi ka masyadong pinapahalagahan. At sa araw na ito, kailangan mong maging maingat kung sino ang iyong mga binibigyan ng tiwala. At yung mga tao na hindi ka nirerespeto ay maari na mas makatulong sa iyong dumistansya ka sa mga taong ito. Sa araw na ito, malakas ang impluwensya ngayon ng buwan, kaya ngayong araw parang gusto mong mamaster ang iyong proyekto, gusto mo na mabigyan ng solusyon ang mga problema, medyo mataas rin ang iyong emosyon sa araw na ito at mas makikita mo ngayon ang iba't ibang layers ng mga sitwasyon. Sa araw na ito, ikaw rin ay mas maging aware sa kung ano ang mga issue sa tahanan, sa pamilya, ang mga utang, ang suporta na kailangan, at hahanapin mo sa araw na ito, Sagittarius, ang kapayapaan sa iyong personal life. At maganda ang araw na ito para ikaw ay mag-grow at mag-improve. At sa araw na ito, ikaw ay mas compatible sa mga Aries. Ang iyong lucky color ay blue at ang lucky numbers mo ay eight, fourteen, twenty-six, twenty-nine, thirty-six at thirty-four. Mas maging independent naman ang mga Capricorn sa araw na ito at ngayong araw konektado ka sa iyong mga emosyon. Malakas kasi ang impluwensya ng buwan at Mars sa araw na ito na ang mga Capricorn ngayong araw hahanapin rin ninyo ang kasiyahan at mas maging creative rin kayo sa araw na ito. Malakas ang tentasyon sa araw na ito, Capricorn, kaya kailangan maging maingat, lalo na sa paghahanap mo ng kasiyahan ngayong araw. Siguraduhin na hindi mo mapabayaan ang iyong mga responsibilidad. Sa araw na ito, vina-value ng mga Capricorn ang iyong mga komunikasyon, lalo na ang iyong pakikipag-usap sa iyong kapartner. At mahalaga sa araw na ito maging positibo lamang at ipakita sa ibang tao ang iyong support. At sa araw na ito, maganda naman ang tatag ng loob ng mga Capricorn ngayon at ang focus ninyo ay nasa inyong mga pangmatagalang goals. Ano talaga ang plano ninyo sa inyong future? At magkaroon kayo ng magandang sense sa araw na ito na gusto lang ninyong matuto, mag-grow, i-improve ang mga activities ngayong araw At mamayang hapon, ang moon ay papasok sa iyong privacy sector, kaya magkaroon ka ng panahon na makapag-isa, makapagmuni-muni para sa iyong mga emotional healing at pati na rin sa iyong mga renewal sa iyong mga plano. Maayos ngayon ang pananalapi kumpara kahapon at anuman ang pangangailangan ng pera sa araw na ito, makahanap ka ng isang tao na magbigay sa iyo ng suporta. At ang pag-ibig naman sa araw na ito ay maayos rin. Kaya yung mga tao ngayon na nakapalibot sa iyo, maganda ang kanilang pag-unawa. At kung ikaw naman ay single na Capricorn sa araw na ito, maaring swertihin ka rin ngayong araw pagdating sa pag-ibig at sa reputasyon mo sa ibang tao. Maganda rin ang iyong energy ngayong araw kaya hindi ka madaling mapagod. At sa araw na ito, maayos naman ang iyong mood kaya e-enjoy mo lang ang araw na ito kasama ang iyong mga mahal sa buhay. At ngayong araw, Capricorn, ikaw ay mas compatible sa mga Sagittarius. Ang iyong lucky color ay purple at ang lucky numbers mo ay four, nine, thirteen, twenty-seven, thirty at thirty-five. Medyo mataas ang mga emosyon ng mga Aquarius sa araw na ito, pero ngayong araw mas grounded kayo at alam ninyo kung ano ang mga dapat ninyong gawin para manatili kayong pribado. Malakas ang impluwensya ngayon ng buwan, nakakaapekto ito sa iyong subconscious, kaya ngayong araw mahilig lang kayong magmuni-muni, pribado ang inyong mga plano at sa araw na ito matatag ang inyong pundasyon pagdating sa inyong emosyon. Kahit na marami kayong mga pangamba, marami kayong mga problema, lalong-lalo pagdating sa mga security ng pamilya, ang pananalapi. Pero sa araw na ito, maingat kayo sa inyong mga pananalita. Mag-improve rin ang iyong motibasyon na dahil sa dami ng iyong mga iniisip sa pangangailangan ng pamilya, kapatid, at lalong-lalo na ang iyong pansariling pangangailangan, sa araw na ito, ikaw ay lalo kang ganahan i-push ang iyong sarili para abutin ang iyong mga pangarap. At ma-enjoy mo naman ang araw na ito, komportable ka naman, at kahit na merong mga tao na nagdadala ng problema, sa araw na ito, matatag ang mga Aquarius, magaling kayong mag-adjust at hindi kayo madaling maapektuhan ngayon sa kung anuman yung mga issue rin ng ibang tao. Maganda ang iyong disiplina sa sarili sa araw na ito, Aquarius, at kahit papano nagkakaroon ka rin ng kumpiyansa na ang mga problema mo ay malampasan at maging maayos rin. At sa araw na ito, maganda ang takbo ng pag-ibig. Maganda ngayon ang energy na kung saan ikaw ay maunawaan rin ng ibang tao ngayon. Ano man yung mga pangangailangan mo, ano man yung mga problema mo sa araw na ito ay maunawaan ng ibang tao. At ang pera lang ang problema sa araw na ito, medyo baba, mababa ang pasok ng pera. At yung iniisip mo na itulong mo sana sa iyong mga mahal sa buhay, sa mga magulang mo, kapatid mo, ay medyo sapat lang din ang meron ka. Kaya kailangan mo lang tatagan ang iyong loob sa araw na ito, Aquarius. At ngayong araw, ikaw ay mas compatible sa mga Gemini. Ang iyong lucky color ay silver at ang lucky numbers mo ay nine, thirteen, seventeen, twenty, thirty-four at thirty-eight. Busy naman ang mga Pisces sa araw na ito at ang dami-dami ngayong araw na kailangan mong gawin at kailangan tapusin. Pero sa araw na ito, mas sociable kayo at ngayong araw nagkakaroon rin kayo ng mga magagandang paalala sa iyong sarili kung ano ang halaga ng iyong mga malalapit na kaibigan at kapamilya. At sa araw na ito, mas maayos ang pera kumpara kahapon. Kaya anuman ang pangangailangan ng pera sa araw na ito, mahanapan ninyo ng paraan. Maganda rin ang takbo ng pag-ibig sa araw na ito. Maramdaman ninyo ang suporta at pag-unawa ng mga mahal mo sa buhay. Maganda rin ang iyong energy ngayong araw at ang mood ng mga Pisces sa araw na ito ay maayos. Ekselente ang araw na ito para sa mga creative na gawa. Ma-enjoy mo ang iyong sarili, maganda ang mga apeksyon sa araw na ito. Mas inspired ang mga Pisces na matuto ng bago ngayong araw at mataas ang inyong motibasyon na ngayong araw unawain rin ang pangangailangan ng mga mahal mo sa buhay. Ang kagandahan ng araw na ito, Pisces, mas charming ka ngayong araw. At dahil maganda ang romance energy, magaganda rin ang iyong mga imahinasyon. Kaya ma-enjoy mo ang iyong sarili sa araw na ito. At ngayong araw, ang moon ay nasa tuktok ng iyong solar chart. Kaya ngayong araw, mas maging responsable ka, klaro sa iyo kung ano ang mga kailangan mong gawin at kung ano rin ang hindi dapat. At sa araw na ito, ikaw ay mas compatible sa mga Taurus. Ang iyong lucky color ay white at ang lucky numbers mo ay ten, eleven, twenty-four, thirty-four, thirty-seven at forty-three.